Guys, nayari sa papel para
Tingnan natin itong mga lods, oh. Ibang diskarte naman itong ginawa niya, oh.
hmm,
Oh, ang pag forty-five degrees niya ng tubo, ibang klase, oh. Bali, nag forty-five siya ng papel mga lods at pinaikot sa tubo at ginuhitan. Ayan, oh. Yan ang labas niya, oh.
ay,
Yan, makakuha naman tayo ng bagong idea dito mga lods. Ayan, kakatingin na niya, oh. Yun, forty-five degrees siya, oh. Yun, oh.
ayun oh.
Ito ay maganda sa pagdugtong ng mga forty-five degrees para saktong-sakto talaga. Ayan o, tatabasan pa niya ng konti para mag-plain talaga yung pagka forty-five niya. At saka saktong-sakto talaga pag idikit mo yung kanyang kabilang forty-five.